Sa cellphone video na ito, makikita na kinukuyog ng mga lumad ang isa umanong sundalo. Naganap ito noong September thirteen sa lamay ng mga pinaslang na mga lumad leader na sina Jonel Campos at Dato Bello Sinso. Mas malala naman ang sinapit ng dalawa pa niyang kasamahan matapos bugbugin ng taong bayan. Kalaunan, kinumpirma ng militar na tauhan nga nila ang mga binugbog na sundalo. Naghain ng reklamong severe physical injury at robbery sina Sergeant Lomer Ramoso, Private First Class Gregorio Cabason at Private Raymond Siluterio ng forty-first Civil Military Operations Company laban kay Eliza Pangilinan, Secretary General ng Karapatan Caraga. Ayon kay Colonel Isidro Purisima ng four hundred second Infantry Brigade, pinagbintangan ng mga miyembro ng Karapatan na miyembro sila ng grupong Mahagat Bagani, ang grupong responsable sa pagpatay sa mga lumad leader, kaya sinugod sila ng mga lumad. Ipinagtataka naman ni Pangilinan ang kaso laban sa kanya dahil mas malaki at mas malakas sa mga sundalo sa kanya, kaya di raw niya kayang saktan ang mga ito. Kinwestiyon niya rin kung bakit may dalang kalibre kuwarenta y singko na baril ang isa sa mga sundalo.
So, na-intimidate ang mga tao na iba yung way of questioning nila, manner of questioning, at saka um, Zoom kasi parang one by one sila nagpipicture ng mga tao at saka mga sasakyan, mga plate numbers. So, sinita ng mga ta ng isang tao na isa sa mga nasa nagpa-blotter noong panahong yon. Tapos, doon na nagkagulo.
Patuloy ang investigasyon sa insidente. Tiniyak naman ni Purisima na kaisa ng mga lumad ang militar, sabay ang panawagang huwag silang umanib sa mga makakaliwang grupo na posibleng may koneksyon sa New People's Army.
Nandito kami because of the presence of the guerrilla nation. We will continue to focus our attention dito kasi yung mga Lumads are the primary victims. Yung mga N P A, nagagamit lang sila yung mga lumad natin kasi out of four N P As, tatlo yan ang lumad. So sino yung ginagamit nilang magera? Mga lumad din.